March fourteen, twenty twenty-four, nag-issue ng warrant of arrest ang Davao Regional Trial Court Branch twelve laban kay Pastor Apollo Quiboloy at apat pang katao. March nineteen, nag-issue rin ng arrest order ang Senado laban kay Quiboloy sa pagtanggi nitong sumipot sa ginagawang hearing. April eleven, isa pang warrant of arrest laban kay Quiboloy ang inisyu naman ng Pasig City Court kaugnay ng human trafficking cases. Pinayagan naman ng Korte Suprema noong May twenty-eight ang hiling ng D O J na ilipat sa Quezon City ang kaso ni Quiboloy sa Davao. June ten, nagsimula ang tensyon sa pagitan ng P N P at mga tagasunod ni Quiboloy sa K O J C ng unang attempt na ma-serve ang arrest warrant sa pastor. August eight, inutos naman ng Court of Appeals ang pag-freeze sa bank account at assets ni Quiboloy ng K O J C at S M N I. Noong August twenty, naglabas ng panibagong warrant of arrest ang Pasig City Court dahil nabigong isilbi ang naunang warrant kay Quiboloy.
Ground, sub-ground commanders ko nandiyan ngayon sa harap natin at nasa palipaligid lang.
Kaya ng mga sumunod na araw, sa pangunguna ni P N P Davao Regional Director Nicolas Torre the third, inilunsad ang muling pagsisilbi ng warrant of arrest kay Quiboloy.
Still faceless and na nagtrabaho para
August twenty-four, mahigit dalawang libong police personnel ang nagsagawa ng operasyon sa K O J C compound. Nagkatensyon ang mga pulis at K O J C members. Hinarang pa ng mga tagasunod ni Quiboloy ang bahagi ng isang major road sa Davao City. Na-disperse din naman ang mga ito ng sumunod na araw. Umabot ng dalawang linggo ang mga pulis sa K O J C compound sa paghahanap kay Quiboloy, pati na sa kanyang mga kasabwat na may arrest warrant din. Inakusahan ng mga taga-K O J C at kanilang mga kaalyado ang P N P ng excessive force sa pagpapatupad ng arrest warrant. Noong Biyernes, September six, nagdaos ng hearing ang komite ni Senator Bato de la Rosa sa Davao tungkol dito. Pero sagot ng P N P, sila ang binabastos ng mga K O J C. At kahapon, September eight, natapos ang saga sa pag-aresto kay Quiboloy. Sumuko umano siya sa I S A F na tumulong na rin sa operasyon bago siya isinailalim sa kustodiya ng P N P. Para sa Agenda, Francis Faulve, B N C.